Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay pag-usapan natin yung appendicitis sa mga babae or nanay na buntis. Kailangan po nating malaman ito dahil kapag ka ang appendicitis po ay tinatawag nating ruptured or pumutok na, pwede po itong makaapekto sa inyo pong baby na pinagbubuntis. So, unang-una po, kung kayo po ay may appendicitis, kailangan pong malaman natin kung totoo ba itong appendicitis or kung ito ba ay sintomas lang na kasama ng mga pagbabago kapag ka ang isang babae ay buntis. Pangalawa po, pangalawang konsiderasyon, kung appendicitis nga ang suspicion nito, syempre kailangan po kayo makita ng doktor. Kung hindi man sa clinic ay emergency room kasi usually kapag ka mga acute appendicitis talagang masakit po ito, no? Or may mga sintomas talaga na pwede tayong pumunta ng emergency room. Ngayon po mga nanay, mga tatay, kung ang inyong pong partner ay may sintomas ng appendicitis, ang usual po na protocol ay gumawa ng mga imaging studies katulad po ng ultrasound or M R I. Ito po yung usually recommended kapag ka ang isang babae ay buntis dahil ang C T scan or CAT scan po ay pwede makaapekto dun sa sanggol sa pinagbubuntis. Mga kaibigan, ang management po ng acute appendicitis, depende po ito siyempre sa siruhano ay inoopera, yung iba po binibigyan ng gamot. So always po natin i-discuss kung ano ba yung mga positive, mga pros and cons nung gamutan katulad ng medical management or surgical management. Kasi po kapag ka medical management, pwede rin pong maapektuhan ng mga gamot yung baby. At kung meron nandun po yung risk na pumutok nga po yung appendix. At pwede pong complication nun ay magkaroon ng tinatawag na abscess, pwede pong magkaroon ng sepsis or infection, kumalat po yung infection dun sa katawan ni mami at maapektuhan po yung baby. So kung kayo po ay nagbubuntis, pwede pong magkaroon ng tinatawag na preterm labor, maaga po yung labor, or po pwede pong ipanganak na patay ang baby. So kailangan po talagang ma-recognize ka agad-agad ang mga sintomas ng appendix, appendicitis. So mga nanay, kung ito po ay maaga pa, depende po dun sa findings ng ultrasound or M R I, magdi-decision po dyan ng mga doktor. So kailangan po ng discussion ito ng doktor ng siruhano po or kung sino man po yung mga available na doktor para sa baby. Kung kakailanganin talagang operahan ng nanay, meron, meron po mga safe na operations naman. Ginagawa po dito sa Amerika, merong tinatawag na laparoscopic surgery. Pero may mga kaso rin kapag ka pumutok na talaga yung appendix ay kailangan talagang buksan.
So, ang outcome po nito depende nga po dun sa sintomas, kung ano nga po yung nangyari ng, sa appendix, at kung ano po yung sitwasyon rin, kung meron na bang infection or naapektuhan yung baby. Pero gusto ko lang pong sabihin sa inyo, kung may mga sintomas na ganito, always po tayong pumunta at kausapin natin yung doktor para malampatan po kayo ng lunas at magamot po kaagad. Yun na po, kung may mga tanong po kayo, ay mag-iwan lang po kayo ng mga comments at i-address po natin yan. Magandang araw po sa inyong lahat.